Dinisplay din ng Diyos ang kanyang glory sa ganda ng design niya sa pag-aasawa. It is not good for man to be alone. Yung nakita po natin sa Garden of Eden, ang inilagay ng Diyos para maging leader ng family, para maging head nito, ay walang iba kundi si Adan. Sa kanya po ibinigay ang responsibility ng pangunguna sa pamilya niya. Siya po ang unang nilikha ng Diyos. Sa kanya din ibinigay yung mga tagubilin, lalo na po yung utos tungkol dun sa pinagbabawal na bunga. So in-expect ng Diyos na si Adan ang magiging responsable sa mga mangyayari sa kanyang family. At yung asawa niya naman ay nilikha para maging katuwang niya, para maging katulong niya sa buhay. Hindi po para maging alipin ni Adan. Pero ano po ang nangyari nang baliktarin nila ang order na yan ng Diyos? Diyan na po pumasok ang problema. Pinangunahan niya si Adan sa pagkakasala. Binigay niya kay Adan yung pinagbabawal na bunga. Sumunod si Adan. Pero si Adan, alam niyang mali yung ginagawa nila. Pero bakit pa rin siya kumain? Kasi mas mahalaga sa kanya yung relasyon niya kay Eva kaysa sa relasyon niya sa Diyos. Sa halip na i-lead pabalik ni Adan sa tama si Eva, sinamahan niya pa. Kaya nga ang Panginoong Jesus, kung naaalala niyo po yung sinabi niya pagdating sa cost of discipleship, ang sabi niya, hindi ka karapat dapat na tawaging alagad ko kung para sa'yo mas mahalaga yung iyong mga anak, mas mahalaga para sa'yo yung iyong asawa, mas mahalaga para sa'yo yung iyong sarili. Mga kapatid, ang babae po, si Eva, ay dinesign ng Diyos para suportahan si Adan, para i-encourage si Adan, para tulungan siya sa buhay. At si Adan naman ang nilikha ng Diyos para manguna, para maging responsable, para gabayan si Eva. Diba kaya nga po hindi kinuha si Eva mula sa ulo ni Adan? Kasi iisa lang ang ulo, iisa lang ang mangunguna. Hindi rin si Eva kinuha dun sa sakong para hindi siya tapak-tapakan ni Adan. Kinuha siya saan? Sa tagiliran, sa tadyang, para maging kaagapay niya sa buhay, para maging kapartner niya, para proteksyonan niya. Yan po ang design ng Diyos sa kanila. Sa mga may asawa na po, itong role na binigay ng Diyos kay Eva, ginagampanan niyo po ba? Sa mga asawang lalaki, yung role na ibinigay ng Diyos kay Adan, ginagampanan po ba natin? Nang komprontahin po ng Diyos yung mag-asawa dahil dun sa pagkakasala nila, pansinin niyo po ito. Sino ang unang kinausap ng Diyos? Sino po ba ang nagkasala? Na una. Si Eva ang una nagkasala. Pero bakit ang unang kinausap ng Diyos ay si Adan? Dahil ine-expect ng Diyos na si Adan ang leader ng family, siya ang magiging responsable sa anumang nangyayari dun sa pamilya niya. Kaya si Adan ang unang pinanagot niya. Kanino po duma- dumaan yung ahas? Kay Eva.
Hindi siya dumaan sa protocol. Alam niya kung paano manggugulo. Hindi niya sinundan yung design ng Diyos. Dumaan siya kay Eva agad, hindi doon sa asawa niya. Alam niya kasi na kapag dumaan siya kay Adan, magno-no na yun. Kasi alam ni Adan kung ano yung tama eh. Pero dumaan siya kay Eva. At si Eva ang naging weakness ni Adan. Sumunod si Adan sa sinabi ni Eva. Maganda po ang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa. Pero kapag binago na natin yung design niya, kapag iniba natin yung order, yung roles na binigay ng Diyos sa mag-asawa, yan na po ang gagamitin ng kaaway para maghasik ng kaguluhan sa loob ng pamilya. Kaya mga kabataan, yung mga future families nyo, tiyakin nyo na sumusunod kayo ayon sa disenyo ng Diyos sa pag-aasawa. Ganon din po sa atin na mga may asawa na. Sana yung ating married life ay ayon doon sa disenyo ng Panginoon. So hamon, mga kapatid na kabataan, kabataang babae, no, sana kapag kayo ay nag-asawa na, maalala nyo itong tungkulin na ito na ibinigay ng Diyos kay Eva. Suportahan nyo yung asawa nyo, i-encourage nyo sila, lalo na sa ginagawa nila para sa Panginoon. Mga kabataang lalaki, magiging future leaders kayo ng family. Kung gusto nyong mag-asawa, wag lang pag-aanak ang iniisip nyo. Isipin nyo na kayo ang mangunguna dun sa mga families nyo. Maging responsable kayo, hindi lang para sa sarili nyong buhay, kundi dun sa buhay din ng magiging asawa nyo at dun sa mga buhay ng magiging mga anak nyo. Mga kabataang babae, hanapin nyo yung lalaki na pangungunahan kayo para mas mapalapit kayo sa Panginoon. Baka nililid niya kayo pero palayo naman sa Panginoon. Huwag yun ang piliin nyo. Mga kabataang lalaki, humanap kayo ng babae na mag-e-encourage sa inyo sa ministry, natutulungan kayo sa pagkilos para sa Panginoon. Sa mga babaeng asawa dito, paano kung ayaw mag-lead nung inyong asawang lalaki? Ayaw niya mag-decide, parang natatakot siyang humakbang sa pangunguna sa inyong family. Hindi po ito nangangahulugan na magdi-decide na kayo para sa family. No? Hindi po yun lisensya na para manguna na kayo sa kanila. Ito po yung magandang gawin nyo. I-encourage nyo po sila na manguna sila sa inyo. Kung may kailangan pong gawing desisyon, tanungin nyo sila. Anong dapat nating maging desisyon dito? Ipakita nyo sa kanila na umaasa kayo sa leadership nila. Doon sa mga kapatid na lalaki naman na may asawa, na ayaw magpasakop ng asawa, hindi po yan nadadaan sa away. Ngayon kung ayaw naman ng usapan, pwede naman pong ipanalangin yan sa Panginoon. Kung mananampalataya po yung asawa nyo, madali yan. Kasi parehas kayo ng tatay. At yung Holy Spirit, madaling makakapangusap yan doon sa asawa nyo. Paano kung hindi mananampalataya yung asawa nyo? Sinong father-in-law nyo? Mananalangin kayo sa demonyo. Eh gusto ng demonyo yung gulo sa, sa family nyo. So panalangin nyo po. Magandang kausapin sila. Kung sila ay matuturuan sa salita ng Diyos tungkol sa pagpapasakop, magandang maturuan din sila. So yan po ang disenyo ng Diyos pagdating sa pag-aasawa. Napakaganda po nito.
Pero napakaraming mga marriages ang nagfe-fail dahil hindi nito sinusundan ang disenyo ng Diyos. Ang lalaki ay ginawa lang para sa isang babae, ganon din ang babae para sa, lang sa isang lalaki. Pero ano po ang nangyayari? Nagdadagdag pa tayo ng iba, nagkokolekta. Hindi kasi tayo sumusunod sa disenyo ng Diyos. Babae ang nangunguna instead na lalaki. So sana mga kapatid, alam natin ang sinasabi ngayon ng salita ng Diyos, tumayo tayo dito. At sikapin natin na yung magandang disenyo ng Diyos sa pag-aasawa ang masundan natin.